Hello mga Kalright, karoon pagyo ko kitag baboy ba nga yellow color usa Oh! yellow Kaya ba ko ni? Kaya naman yung baboy ron nga ako nakitaan na may palihian ba Yellow Tapos yung sa itom Parang yellow Ni Amerikano nga baboy ba? Oh, happy birthday ninyo. happy birthday ni Ni Juara likante O ni Sahada brad Myla, um, one year old si Myla Nagubot sila Grabe baga oh. suga ka sa luto Loto, ko din yung baboy Full oh, white Buhay Daraw, daraw so, y -y Higta nagmayo Nagurunon na. Baboy nga ito so, nasa kuluro Baboy nga ito mo <laughs> Ito, ibabaw yung litsyon nuno nila, yellow ah. Oh, color. Ba Babaw nila Oo. Oh. Patani. Oo, oh, ni Elias, oh. <laughs> Elias. <laughs> Elias. Si Elias. Maligo. Maligo sa ko, eh. Bye-bye. Pagkali na, dismiss.